Kamusta mga kapatid? Minsan ba naitanong mo sa sarili mo, bakit ko nga ba ginagawa ang isang bagay? Kapag nagbibigay ka, nag-aabang ka ba ng kapalit? O kapag tumutulong ka, umaasa ka ba na balang araw, ikaw naman ang tutulungan nila? Mga tanong na simple pero malalim at tamang-tama sa pagninilay natin ngayon. Sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas, Kabanata labing-apat, may isang napakagandang tagpo. Naimbitahan si Jesus sa isang hapunan sa bahay ng isang pinuno ng mga Pariseo. Sa gitna ng salo-salo, napansin niya kung sino ang mga imbitado, mga kaibigan, kamag-anak at mayayamang kapitbahay. Mga taong, kung iisipin natin, ay kayang-kayang suklian ang imbitasyon. At dito ibinigay ni Jesus ang isang aral na sumasapol sa puso. Sinabi niya sa nag-anyaya sa kanya, kapag naghahanda ka ng isang salo-salo, huwag mong anyayahan ang iyong mga kaibigan, mga kapatid, mga kamag-anak o mayayamang kapitbahay. Baka anyayahan ka rin nila at sa gayoy nasuklian na ang iyong ginawa. Isipin natin ito. Gaano kadalas na ang ating kabutihan ay may kasamang kalkulasyon? Nagbigay ako ng regalo, kaya sa birthday ko, dapat may regalo rin ako mula sa kanya. Tinulungan ko siya sa problema niya, kaya oras na ako naman ang mangailangan, dapat andiyan siya. Natural na pag-iisip, pero hinahamon tayo ni Jesus na lampasan ito. Ito ang kanyang paanyaya. Sa halip, anyayahan mo ang mga dukha, mga pilay, mga lumpo, at mga bulag. Sa gayon magiging mapalad ka sapagkat wala silang maibabalik sa'yo. Wow! Isang kabutihang walang hinihintay na kapalit. Isang pagbibigay na puro at walang halong interes. Dito nasusukat ang tunay na kalakhan ng puso. Ang pag-anyaya sa mga hindi kayang magbalik ng pabor ay isang radikal na konsepto. Sa mundo natin ngayon na umiikot sa utang na loob at give and take, ang mensahe ni Jesus ay isang paalala na ang tunay na pag-ibig ay hindi transaksyon, hindi ito negosyo. Ang tunay na pag-ibig ay isang regalo. At saan nagmumula ang gantimpala? Sabi ni Jesus, ang sukli ay hindi manggagaling sa tao, kundi sa Diyos mismo. Gagantimpalaan ka sa muling pagkabuhay ng mga banal. Ang kabutihang ginawa mo ng tahimik, yung pagtulong na walang nakakakita, yung pagbibigay na ikaw lang at ang Diyos ang nakakaalam, yan ang may pinakamalaking halaga sa kanyang paningin.
Ang bawat ngiti na ibinigay mo sa isang estranghero, ang bawat tulong na inabot mo sa isang nangangailangan na hindi mo naman kilala, ang bawat panalangin mo para sa isang taong hindi mo kadugo. Lahat ng iyan ay nakikita ng Diyos. Hindi ito nasasayang. Ang mga ito ay iniipon sa langit bilang kayamanan na hindi mananakaw at hindi masisira. Ang aral para sa atin ngayon ay simple ngunit makapangyarihan. Magmahal ng walang hinihintay na kapalit. Magbigay ng hindi nagbibilang. Tumulong dahil iyon ang tama at nararapat, hindi dahil may inaasahan kang balik. Sa bawat pagkakataon na pinipili nating maging instrumento ng kanyang pagmamahal sa paraang hindi pansarili, doon tayo tunay na nagiging mapalad. Tandaan natin, mapalad ang pusong nagbibigay sapagkat sa pagbibigay tayo mismo ang pinagpapala, hindi man sa paraang material, pero sa kapayapaan ng puso, sa kagalakan ng diwa, at sa katiyakan ng gantimpalang naghihintay sa atin mula sa Ama. Nawa, i ang pagninilay na ito ay maging inspirasyon sa ating lahat na suriin ang ating mga puso at layunin. Naway piliin nating magmahal katulad ng pagmamahal ni Hesus, isang pagmamahal na buo, dalisay, at walang hinihintay na kapalit. Maraming salamat sa iyong oras at pakikinig. Kung pinagpala ka ng mensaheng ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa ating channel, at i-share ito sa iba pa upang mas marami tayong maabot ng mabuting balita. Hanggang sa muli, pagpalain tayo ng Diyos.